Daghan pa gyoy kanang kuan, daghan pa gyoy in terms sa mga mananap bitaw. So nakatawa ko kay <laughs> naday ulod nga kuan, good <laughs> worms. Ha? Good worms. Ah, sige lang, ato ning matakol karon. Okay, so ang akong topic karon for this morning is regarding insect pests and natural enemies of rice. So atong ila-ilahon, atong tuki-tukion kinsa ning mga peste or atong mga kalaban o kinsa ning atong kauban sa atong humay. So again, my name is Jose Carl G. Ouano, your speaker for this morning. So based sa atong research sa rice, we have almost greater than 100 na Insect species ang Nag-damage or ga-daot sa atong humay.
Insect. Mudam.
Laliman ka na, 100 or greater than 100 species sa insect or insekto. Pero napulo lang ang na-identify na maka-cause og dako nga damage sa atong humay. So, ato lang tan-awon kung kinsa ng mga napulo nga mga peste sa atong humay. So before ana, ato sang istadihan unsa day process sa atong mga peste or sa atong mga kauban or insect pest. We have two metamorphosis. Unsa ang metamorphosis? Kung sa tao pa, cycle. Di ba kung sa tao kay natay, kung sa una, kung mga, ha? Itlog. Baby, infant, di ba? Baby. Hello, ang dragon. <laughs> So, una is baby. Pag human, pag muda ko ng baby, mahimo?
Damulag.
Ha, adult na yun.
Adolescent.
Adolescent, o ana, young people, ana. So, pero mo all elementary, so, sa tawag child. <laughs> O, kamo na bahala ana. Tapos, mahimong young people, youth, kibali, then adult, then
Tanda na.
Young adult.
Tigol
Ah, nice na young adult. <laughs> Okay, to. So, asa mo lupita young adult? So, young adult, so may sa mga 60 up.
Senior na.
Senior, then, <laughs> so may cycle, no? Cycle. So sa atong kuan natin duha ka klase sa cycle sa atong peste, insect pest, atong kalaban ug atong kauban mo rin natural enemies. So ang ilang cycle or metamorphosis, we have the complete and incomplete metamorphosis. So moadto ta sa complete, mo na moagig itlog, mahimong larva, sa ang larva mahimong ud, di ba? Ulod nga mahimong pupa kanang mukuan siya prior sa iyang adult ba? Then mahimo na rin siyang adult. Manang mulupad. Sample sa complete metamorphosis kanang At pinaka-basic is kanang butterfly, di ba? Ang butterfly, gikan sa itlog nahimong caterpillar or larva, then nahimo siyang pupa. Unsa may Bisaya sa pupa? Again, mahay kog dispensa ha kay dili na ko ma-translate ang mga English into Cebuano gyud kay I'm from a US citizen.
Char, sana
<laughs> So I cannot translate all the kuan. <laughs> Nakalimot sa pupa. Basta kanang mukha na siya, kanang maglumlum na siya ana, before prior sa basta kita man mo butterfly, di ba?
Kana mo balot siya nagkukon.
Oh, ha? Pupa?
Pupa.
Okay. <laughs> So ang mo na complete. Again, ang complete mo siyang itlog, then mahimong ulod, then mahimong pupa, then adult. However, ang incomplete metamorphosis mo ni mga insect or natural enemies nato nga moagi itlog, pag itlog mahimong nymph na dayon, then mahimong adult nymph or then adult dayon siya. Mo ning same sa tao. Ha? Nga dili na siya mo kuan og pupa, mo undergo kanang magkuan pa siya. So diretso na siya sa itlog, nymph, young, actually young nymph, then nymph, then young adult, then adult form. So the process, mo ni sample sa atong mga insect pest, atong kalaban ug kauban, kay ang both sides, kalaban man nato or kauban, naay mga species or atong mga insekto nga moagi sila complete or incomplete. Ato nang tan-awon. Okay, so for example lang kini, kabalo mo unsa na siya?
Butter ay ko ang bao-bao.
Oh, bao-bao. So ang bao-bao, kita na mo unsay before sa bao-bao, gikan sa itlog nahimo siyang larva. So mo na larva sa bao-bao. Kakita na mo ana. Ang amazing. Wow. <laughs> Oh, mo ginay larva sa. Di ba nga ato makita is only bao-bao or ladybug? Oh, mo na siya. Pero mo undergo na siya og process or metamorphosis before siya mo ang mahim ang bao-bao is ang adult form na niya, mo nang pinakatigulang niya. So before ana mo undergo na siya larva, then mahimong pupa, then mahimong adult. So actually mo na yung mga insekto nga or mga mananap nga mo undergo og complete metamorphosis. Okay, mo na yung complete. So while ang incomplete metamorphosis, again, mo ni siya yung mga insekto nga moagi og incomplete. O sa nga peste?
Piyangaw.
Piyangaw na.
Ah, okay. So ang piyangaw. So ang piyangaw or gitawag nato rice bug. Kaso man atake ang rice bug be or ang piyangaw?
Naanay bunga.
Pag nanay bunga, okay? At least nanay na gamay nga knowledge. So, gikan sa itlog, nahimong nymph. Then, nahimong nidako nga nymph, or ato gitawag nga young adult, then, mao na siya adult form niya. Ang color ni change lang, no? Di ba? So, ang adult form niya is medyo gray na siya, ang gamay. So, mao po ni mga peste or atong mga kaubanan sa humayan nga mo undergo incomplete metamorphosis. So, karon atong i-identify sa since naa man tay mga damaging nga mga insekto, ato silang i-identify prior or based sa ilang injurious nga pagkaon sa atong humay. So naa tay lima ka grupo. So ang number one ana, defoliators. Unsa man ang defoliators, sir? Ang defoliators mao nang mga insekto or kalaban nato nga mukaon og dahon sa inyong humay. Kanon siya, meaning kitkiton, di ba? So, unsa may example sa mga defoliators? Kanang mukaon? Oh,
Army worms.
Army worms. Ang hopper, dili na siya defoliator. Ato tanawon pa. Next is stem borers. Unsa man ang stem borer, sir? Ang stem borer mo penetrate through stem. Unsa man niya ang kuan from the word stem borer, from the word stem? Ang target niya is ang stem sa inyong humay or muta kato yung tillers. Di ba ang nakabalo mo tillers before sa dahon sa iyang humay na siya ay itong mura siya stalk ba?
Ah.
Oh, so dira mo drill ang atong stem borers. Mao na ilang kinaiya. Mao na ilang favorite nila ang stem sa atong humay. Next is ang sap feeders. Unsa man sap feeders, sir? Sap feeders is to remove the sap.
Of the plant.
Sa may sap? Sa Bisaya. Kusog mo sup sup of grabe sup sup. Ang ka. Sup sup. So mao ni mga peste nga hilig mo sup-sup sa inyong humay. Nakatry na mo sup-sup?
Yes.
<laughs> Yes, oh, di ba? So, kung unsay ang humay ana, kung unsay kusupsupon niya ang nutrient sa inyong humay. So, mao sa inyong humay kung kuan, sig sup-sup ang mga tanom ang mga insekto, kasagaran. Unsa may ginasupsop ninyo? Ah, haha, si sample? Soft Soft drinks.
Soft drinks.
Di ka nang buhi.
Juice.
Okay, sugar. Sa na kanang tubo. O, di ba? Pag ginasupsop nato ang tubo, mao sa man tubo? May mong Oh, mo dry siya or mahimong brown kay na inyo namang na-absorb or inyo nang giinom ang sugar niya.
Mo dry siya.
So same gyapon na sumay. Once nga isupsupo na sa mga mananap ng kalaban, mahimong usually mahimong brown na siya kay wala man, mamatay naman siya padulong. So unsa may kasagaran nga musupsop nga mga mananap?
Stem borer.
Stem borer na stem borer. Okay. Ito, gingon to ni sir is hopper. Another is black bug. Kana sila. So, ang atong kuan, kasi na, usay mga farmer kay, ang nailang kuan sa mga insekto is kanon ang dahon. Pero actually, dili, kay klase-klase na. Muna sila ang klase-klase. So, ang black bug, di na mo kaon ang dahon. <laughs> Supsupo na nila ang nutrients. Another, grain feeders. Kini nga mga insekto, ang ilang target is to remove the sap of the grains. From the word grains, ang bunga na ang ilang target. So unsa ka ni nga mga klase ng insekto ato nang i-discuss unya. And ang last is ang root feeders. Kini nga mga mananap mo target ni sila sa mga
Gamot.
Gamot sa inyong humay. Di ba no? Pag from the sa lima pa lang kabuok na inyo nga sa lima pa lang sa insekto, daghan pa na klase. These are just group. Di ba grupo gani? Atong tanang unsa na mga klase nga defoliators, unsa nga klase nga stem borer, sa feeders, grain feeders o root feeders, kay daghan kay na sila. Ana kadaghan ang inyong kalaban sa inyong humay. Pero again, katong giingon ako gaina, we have hundred of species. Daghan ta klase-klase, pero only 10 nga mga damaging. Pero dili po nato pag akin kay dili mo siya damaging. Dili nato anaon ang atong mindset. Kay usahay pag mudaghan na ang mga insekto, it can cause damage, it can cause deterioration sa inyong humay. Sige, let's focus. Oh, wala na pangutana sa lima ka klase. Now, ato na siyang hinay-hinayon kinsa nang mga insekto na belong sila ana. Number one, i-take note ninyo kapag makita ninyo sa inyong kuan sa pagtanaw, pagkuha data. Uy, kuan man ni si Omo man ni defoliators man ni unsa man ni part man siya sa grupo man siya sa mga sa feeders ana na ninyo. Okay, number one, defoliators. Okay. Okay, atong ila-ilahon si rice hull maggot. Si rice hull maggot mo siya langaw. Di ba? Pero ang ato i-focus na siya description, na siya destructive stage, susceptible stage, characteristics sa damage, life cycle. Pero di lang nato na siya isadihan. Ato na to kung asa siya dapita mo damage sa humay. Kaya kung ato na hinay-hinay no, maabtan tag gabi ide. <laughs> Muna ato lang hinay. So ang target sa rice hull maggot is during seedling or tillering stage. Mao ni ang ting Unsa man?
Tingsaha.
Oh, things saha? Oh, yes, taha. So, sorry lagi. Kuan lagi ko, hindi ko ka-translate lagi sa kuan ha. <laughs> So, I apologize bitaw. So, ting saha, so bag-o pa lang sa tanom ang inyong humay. Mauna ni siya ang isa sa mga inyong ma-meet sa inyong kalaban. But again, di man kay siya paano damaging, di ba? Kay so far wala pa mo ingon nag-rice hull maggot ang kuan, daghan gilangaw ang akong basaan, so wala pa kayo. Pero once nga mahimo siyang destructive stage, once nga moadaot ni sa humay, dako-dako pud baya ang kuan ani. Makadaot sa atong humay. So iyang destructive stage is maggot or gitawag nato nga larva. Okay, so before sa adult form niya, mahimo pa man siyang larva, di ba? So once nga mahimong larva, unsa na siya? Complete metamorphosis or incomplete? Pag moagig ulod.
Complete.
Chug, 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 chug. Ha? Ako pa discuss.
Incomplete.
<laughs> Unsa man ni siya? Pag moagig ulod, mahimong pupa. Complete metamorphosis. So before mahimong adult ang rice hull maggot, mo agi siya larva. Once nga defoliators, unsa to ato madunggan? Pag defoliators ato madunggan, iyang ka unsa may style sa iyang kaon?
Sup.
<laughs> Sup sup. Favorite yung sup sup niya ate. O dili oy. Iyang anon, iyang Kiton.
Kaonon.
Okay. So, unsa may damage niya? Mao ni iyang damage sa rice hull maggot. So, kanon niyang dahon na naay mga insekto nga klase-klase og style sa pagkaon. Sama gud sa tuang sa may itong style sa pagkaon. Nay magkaon nga maghigda, nay magkaon nga maglingkod, nay magkaon nga tindog, di ba? Depende sa atong trip. O, muna itong so ang iyang style, bisan asa ra. So, kuan, usually mga mura daw siya pinholes, mga grana nga dagom ang iyang style. Pero nay uban pod nga bisan ilang style is kibalik ani ba? Diri sila mong kaon ana. Pero usually ang ilang mga kuan kung nanay present sa rice hull maggot iyang dahon ani. Ana na siya. So saan na to pag-manage? Do nga dili kayo siya dako kayo siya nga damaging, pero saan na to pag-manage pag mudaghan na siya? Number one management option nato, drain the field at 3 to 4 days interval during the first 30 days after tanom. So gikan sa tanom, isa ka bulan. Kung naa na sila, pwede na mo mag, sa tawag, drain.
Drain.
Kung saan ang drain, sir?
Hubason ang
Atong pahubasan. Ngano man? It's because ang atong, wait lang, balik ta diri ka.
Ginawa lagi. Okay. It's because ang kining kuan, ang kining nawa mo sa slide. Ang kining rice worm maggot, ang favorite man gud nila kay nang tubig-tubig. Oo. Tubig-tubig. Dili pud ingon ha nga i-drain dayon kay ang atong humay nag-need siya og tubig. So ato lang mo na term interval pero pahubsan lang, then ato na kung siyang kanan interval, dili siya permanente. Ang atong target lang mawala lang to siyang rice worm maggot kay siya mapeste. Ano man, favorite man gud niya kanang makabantay mo kanang sa tunaan. O di ba? Unsa may nasa tunaan, di ba na maganan grupo na nagagmay? O isa na sa mga pwede ng rice worm, maggot na sa pwede na sa to sa rice ha. Inana lang style magtipon na sa pag naay tubig nga mga sa man na stock up or wala na kanang kung dili maayo yung land prep, so ayun. Kung dili maayo ang land prep sa isa ka farmer, sa isa ka basakan, usually, for example, mao ni ang inyong basakan. Pag dili maayo ang land prep, so naay, ito gingon sa key check number 2.
Dili plain.
Dili level.
So, dili plain, so naay ana, naay ana, naay nag-ana, naay nag-ana. No. So naay nalong, naay nagkuan, so dili siya plain. So kasagaran ilang puy-an on siya. Kana siya, magpundo na sa dito ah. So kung magsige pundo, pag dili mamanage sa farmers, mudaghan na sila, it can cause damage sa atong humay. Kay mo to ila target nila kay since mangitlog na na sila, so asa man nila para mo dali sila mo kuan ang mahimong adult form sila ba nani kagamay. Cute kaya sa gagmay sa dili nimo makuanan, dili nimo sila makuan nga na alam na sa dra, it's because gagmay. Pero what nga mo mudaghan na sila, di nyo na i-manage ang inyong basakan, aw diretso gyud na mo na damage. So again, mo na iyang damage nga mahatag sa humay. So usually ang management option is conserve and enhance natural enemies as a biological control method. So kasagaran amo jud ang ginakuha ng atong humay nga di kung pwede dili mag-spray sa 1 month gikan sa pagtanom. Ngano man? Na plus point sa heaven. Uy, <laughs> ito siya. Ngano man, ngano na idea, nganong gina-encourage man tanan farmer kung pwede dili mo spray gikan sa tanom isa ka bulan?
Naay friend.
Okay, it's because natay, aside sa biological control, meaning mao na itong mga kaubanan, ang atong humay, ano sa IPM na, ang atong humay na siya capacity nga mo heal. Kaya sa ato ba nga, di ba kung bata pa ta, kung masama ta, dali na ta mo no? Dali na ta maayo, pero pag dagko na to, wala dugay na, diabetic na yun eh. <laughs> Okay, like ako to na kung nasamad ko diri ka last week, nagtuwig siya, dugay siya na kuan. Napacheck lagi sa sugar. Normal ra maka sir, ay lang ka high. <laughs> Sabi nga, murag makana makulbanta, pero pag younger pa man gud ta, dali na siya heal. Same sa rice. Ang rice nato naay capacity nga mubunga kay mo grow pa man siya. So mo nang dili sa na gi-encourage gud sa IPM nga kung pwede dili ta mag-spray one month gikan sa atong tanom kay aside nga naay capacity ang atong tanom nga motubo, naatay kauban nato nga mutabang ug patay sa inyong mga peste nga silingan. <laughs> Grabe, zero na na yung mga additional. So, mao na siya. So, di ba, ang giingon nako last, nganong kinsa to'y una, once nga mo spray ang farmer, kinsay una mamatay?
Mga friend.
Ang atong kauban. Kaya nga naman,
Di man sila gustong mulupad.
Oh, ang uban dili kalupad sama sa Oh, spider.
Spider.
Uy, natingala ko na nag-ingon. <laughs> Nakatawa ko. Anyway, ang sa last question ako sa pretest, gai kog mga mananap nga makatabang sa tong humay. <laughs> Ya, nalagi ni answer dito halas.